thirties, bago tayo mag-umpisa sa ating video ngayong gabi, gusto ko lang promote yung aking second channel, no, yung aking travel channel. Pagkatapos ko po mag-film nito ngayon, ako po ay lilipad at pupunta sa napakaraming mga bansa para umpisahan yung sinasabi nilang adventure of a lifetime. So kung gusto niyo akong samahan, lalagay ko po yung link ng aking second channel sa ilalim. So far, nakapunta na po ako ng Taiwan. Ina-upload ko na po siya ngayon. Pero marami pa tayong pupuntahan. Kaya kung gusto niyo makita yan, bisita na kayo doon. Anyway, proceed na tayo sa kwento natin ngayong gabi. Isipin mo na meron kang isang anak. Mahal na mahal mo yung anak mo na yan. Isang anak na kaya mong gawin ang lahat, mapasaya lang, mabigay lang ang pangangailangan. Ito yung tao na nagbibigay ng ngiti sa iyong mga araw, ng pag-asa sa bawat pagsubok na darating sa iyong buhay. Na kahit ang hirap-hirap, sasabihin mo sa sarili mo na hindi, hindi ako susuko dahil lahat ng ito ay para sa anak ko. Ngayon, isang araw, merong isang karakter na bababuyin ang pagkatao ng anak mo. Ano kaya ang magagawa mo sa demonyong ito? Dito papasok ang kwento ni Ellie Nesler. Sa korte, isa sa kamay niya ang hustisya at babarulin ang nang molestya sa kanyang anak. Ito ngayon ang magiging katanungan po do, ang overall theme ng ating kwento. Isa bang bayani o isang mamamatay tao si Ellie Nesler? Ito ay isang kwentong tatagal hanggang sa pagtanda pa ng kanyang anak. May mga plot twist ito kaya huwag kayong aalis. thirties, maghanda kayo ngayong gabi at kung katabi nyo ang inyong mga anak, yakapin nyo silang maigi. Ang pag-uusapan natin ay ang tinatawag nilang Vigilante Killer, The Story of Ellie Nesler. Iikot ang kwento sa tatlong tao. Una, si Willie Nesler, yung anim na taong gulang na biktima sa kwentong ito. Pangalawa, si Ellie Nesler, ang inang hahati ng opinyon ng lahat na makakarinig sa kwentong ito. At ang pangatlo ay si Daniel Driver, ang lalaking sinasabing gumawa ng pamamolestya hindi lang kay Willie kundi sa marami pang mga bata. Summer ng taong nineteen eighty-eight, ang anim na taong gulang na si Willie Nesler ay uma-attend daw sa church camp. Ayan. Isang experience na dapat sana ay magbibigay sa kanya ng magagandang alaala. Ganyan pag-camp, di ba? Dapat may matututunan ka, masaya ka. Pero magugulat po yung kanyang pamilya dahil sasabihin nitong si Willie, may ginawa pong karumal-dumal itong si Daniel Driver sa akin. Hindi ko alam kung mababanggit pa natin yan, no, kasi medyo sensitibo siya. Pero dahil bata pa ito, syempre, hindi naman kasi siya ganun kapamilyar sa mga nangyayari sa kanya, di ba? Tumagal daw na lihim itong bagay na ito bago niya sabihin sa kanyang tita itong nangyari. Bumisita kasi sila kay Willie dito sa summer camp at napansin nila na parang may kakaiba dito sa kinikilos ni Willie. Dishwasher noon dito si Daniel Driver. Sabi ni Willie sa kanyang tita, he did nasty things to me. Ngayon, bago natin ituloy yung kwento, susuriin muna natin ng maigi yung background ng dalawa sa mga importanteng karakter sa kwentong ito. Ang ina at ang akusado. Magkikita at magkikita sila. Ang ina, si Ellie Nesler. Si Ellie ay panganay sa tatlong magkakapatid, no? Isang coal miner yung kanyang ama at sila ay lumaki sa isang hill country sa Jamestown. Yung childhood niya po, no, puno ng memorya ng mga pagdadrive ng tractor, ganyan. Nag-aalaga ng mga hayop, masaya, di ba? Nagbubungkal ng lupa, mga typical na larong bata ba? Mga memorya ng isang bata na lumaki sa probinsya sa Amerika. Siya ay kinasal pero na-divorce din kaagad-agad. Pero kinalaunan ay makikilala nito si Bill Nesler na isang gold miner din at crop duster. Nagkainlaban po sila, nagpakasal, kinalaunan, ipinanganak na ang batang si Willie Nesler. Sa Tuolumne, Tuolumne County sila nakatira, sana tama pagkakabanggit ko, pero lumipat sila sa Liberia. Dito, umaasa sila na umasenso. Pero dito na rin pala mag-uumpisa ang unang pagsubok sa kanilang buhay pampamilya. Nanganak na rin kasi dito ng isang babae pa si Ellie, so magkapatid sila. Pero dahil nagkaroon ng civil war, umuwi sila sa Amerika habang ang asawa nito naiwan sa Liberia. Pagka-uwi nito sa Tuolumne County, eh nabuhay na lamang silang mag-iina sa tinatawag na welfare checks at pagcha-chop ng mga kahoy. Medyo nahihirapan po sila sa bagong buhay nila. Needless to say, no, pero parang mahirap sila. Mahirap talaga. Pero dahil dito, parang mas naging close yung kanilang pamilya. Ngayon, kikilalanin naman natin ang karakter sa kabilang banda ng kwento. Ang akusado, si Daniel Driver. Akusado ha, dahil walang napatunayan pa dito sa mga accusation sa kanya. Technically speaking ha. Ang unang bagay na gusto kong malaman ninyo tungkol kay Daniel Driver ay kaibigan siya ni Ellie, no? Parang family friend siya bago ang mga akusasyon na nangyari.
Kaya nga ipinagkakatiwala nila yung anak nila, di ba? Na okay lang sa kanilang iwan dun sa summer camp kasi para sa kanila, safe space ito. And the same is true for all of us. Yung mga pinagkakatiwalaan po natin ang mga tanging tao na pwedeng sumira ng tiwala natin. Paulit-ulit ko po yung sinasabi sa channel na ito. Kaya mag-iingat kayo, lalo na po sa mga bata. Hindi mo po talaga masasabi kung sino ang gagawa ng katarantaduhan. Kaya hindi masama yung magdoble, triple, sampung ulit na pag-iingat, di ba? Lalo na kung anak ang usapan. It's just me, no? Pero trabaho ng magulang magpakapraning para protektahan lang yung kanilang anak, di ba? At alam niyo yan, naiintindihan niyo yan. Isang bagay na maiintindihan mo lamang kapag magulang ka na. Noong nineteen eighty-nine, inaresto si Daniel Driver sa Palo Alto sa kasong pagnanakaw at ibinalik sa Tuolumne County para harapin yung mga charges ng pangmomolestya sa anak ni Ellie. Pero hindi lang pala sa kanya, kung hindi apat pang mga lalaki, batang lalaki. Sapat kaya yung mga akusasyong ito para maipakulong ng batas si Daniel Driver? Aalamin natin. Dito na ngayon papasok yung hustisya sa kamay ng isang ina. Yung tinatawag na nila itong Judgment Day. April two, nineteen ninety-three, siguro pagod na pagod na po si Ellie Nesler. Siguro hindi niya na talaga kinakaya. Siguro ganun na lang yung labis na pagmamahal niya sa kanyang anak. Ellie couldn't take it anymore. Sabi ng isang Ardala Inks, no, na pinsan ni Ellie Nesler, na sumama sa kanya at sa kanyang anak doon sa korte kasi naka-schedule po silang tumistigo laban kay Daniel Driver na at the time, eh merong seven counts of molestation laban sa kanya. Nandun lahat yan, ha? Sabi ng pinsan, apat na taon niya raw pinaghahanap ang lalaking ito at apat na taon raw nakita na naghihirap yung kanyang anak, di ba? At nung makarating daw sila sa korte, etong si Daniel Driver, eh parang nakita pa nilang nakangisi ang mukha. Wala daw sino ang nag-akala na biglang papasok dito si Ellie Nesler na para bang isang ina na naghihigante sa isang teleserye ala Amor Powers, di ba? Noong umagang yun raw, nagising ang anak ni Nelly na kinakabahan, natatakot na harapin ang lalaking naging laman ng kanyang bangungot sa loob ng napakaraming taon. Sabi kasi ng bata na papatayin raw ang kanyang pamilya kapag nagsumbong siya sa mga ito. Habang naghihintay raw ang bata sa labas ng courtroom, hindi raw nito maiwasan na magsusuka. Siguro sa sobrang kaba po niya talaga, di ba? Doon na raw biglang lumabas si Daniel Driver suot ang orange na jailhouse outfit. Alam niyo na itsura nun. Nakaposas, papasok sa courtroom, at kaya pala siya nakangisi dahil nakita niya yung bata na nagsusuka. Hinarang daw ng tita yung bata para syempre hindi makita, matutraumatize yun eh. Pero sadly, natanaw pa rin ng bata ang pagnising ito at sa sobrang galit daw ni, ni Ellie, eh, parang nakikita niya na parang tinatarantado pa yung pamilya natin itong hayop na to. Parang ganun yung nafe-feel niya, no?
So parang umamba siya na aatakihin ito pero pinigilan na lang siya nung members ng kanyang pamilya. Kitang-kita raw ang panglilisik sa mata ni Ellie at pamumula dahil sa sobrang galit. At wala sa kanila ang nakakaalam na meron pala itong dalang barel. Sabi nila, medyo napanghihinaan daw sila ng loob dahil medyo mahina yung testimonya ng ibang mga bata. Maririnig mo yun eh, di ba? Parang hindi direct na mapatunayan yung ginawa ng lalaki. May mga ibang ina rin kasi doon, di ba? Siyempre nag-uusap-usap sila. Tandaan natin na hindi lang sa mga Neslers umiikot ang kaso. Anyway, nagkaroon po ng short break at dito na ginawa ni Ellie ang pagpatay. Bang! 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 Tinutok nitong bigla ang isang barel sa ulo ni Daniel Driver. Saka ito pinaputok ng limang beses. Bawat bala, puno ng gigil, ng inis, ng paghihinagpes ng isang inang iniisip lang ang kanyang anak. Noong linggong yon, kumalat ang napakaraming journalists po, no? Talk shows at T V uh, movie producers. Pumunta sila dito sa napakaliit na bayan ng Tuolumne County. Lahat umaasang i-document ang kwento ng mga Neslers na tinatawag nila ngayong Phenomenon of Ellie Nesler, ang inang pumatay sa hinihinala na gumawa ng kalokohan sa kanyang anak. Ngayon, isang katanungan ang pagdedebatihan di lang ng buong U S no, kung hindi ng buong mundo. Si Ellie Nesler ba ay isang bayani o isang mamamatay tao? Dahil sa ginawa ni Ellie, no, abay syempre, magre-resonate po ito sa napakaraming mga tao. Naging parang uh, local darling siya eh. O yun bang isang parang beacon of hope para sa mga taong pagod na pagod na, frustrated na sa legal system ng Amerika. Sa atin din eh, di ba? Na hindi mo alam kung sino nga ba ang pinoprotektahan, di ba, ng legal system. Nagkaroon ng mga taong nag-set up pa ng Ellie Nesler Defense Fund. Yung mga tindahan daw, no, naglalagay sila ng mga tip jar, donation jar. Naglalagay daw yung mga tao doon at binibigay nila lahat yon para kay Ellie Nesler. May mga gumagawa raw ng mga t-shirts at mga car stickers na nagsasabing, "Nice shooting, Ellie!" Nagkaroon ng outpour of support hindi lang sa U S, kung hindi umabot na rin daw ng Canada, Italy, Spain, Denmark. Ang layo na naabot, di ba? Sabi ng press, ito raw ay vigilante justice. Pero masisisi mo ba ang mga taong sinusuportahan ito kung ang nakikita lang nila ay isang ina na gagawin ng lahat para proteksyonan ang kanyang anak? Nakaipon po sila ng five hundred thousand U S dollars na pang-bail kay Nellie, na agad naman itong pinasalamatan.
Kinasuhan rin kasi siya ng first degree murder, which is the reason kung bakit merong fundraising. Of course, on the other hand, maraming nagsasabi na mali ang ginawa ni Nellie. Debatable naman talaga. Kagaya na lang ng dapat may due process, hindi mo dapat pinasasakamay yung batas, di ba? Alam na natin yung diskusyong yan. Alam nyo, umabot pa kay Oprah ang kwentong ito. May mga interviews pa akong makikita ninyo. Pero after a while, medyo tumahimik na, no, tumamlay. At yung mga tao, eh, naghahanap na rin ng kani-kanilang mga katotohanan sa kwentong ito na magdudulot ng pagbabago ng kwento. Matapos ang napakaraming interviews that paint Nellie as a hero, may kakaibang larawan na makikita po ng mga tao na maaaring magbigay linaw kung bakit nagawa ni Nellie ang ginawa niyang pagpatay. Isang crucial information na maaaring mag-explain ng kalagayan ng kanyang pag-iisip ilang minuto lamang bago ang pagpatay. Ayon sa isang John Thurber ng Los Angeles Times, nalaman daw nila na si Nellie ay nasa ilalim ng impluwensya ng methamphetamine nang patayin nito si Daniel Driver. So, kung mapapatunayan yan, eh medyo magbabago talaga ang kwento. Anyway, bago raw kasi yung pagpatay, alam naman natin no, na nag-i-struggle talaga yung pamilya nila. Mahirap talaga sila. So meron kayang katotohanan ang mga paratang na ito o sinisiraan lamang siya? Ang kaso ni Ellie Nesler. Siya ay convicted of voluntary manslaughter dahil sa pagpatay na ginawa nito kay Daniel Driver. Sinentensyahan siya ng sampung taon na pagkakakulong na na-overturn dahil sa jury misconduct. Gumawa ito ng deal sa mga prosecutor na mag-plead ng guilty sa manslaughter at makalaya matapos ang tatlong taon na pag-serve nito. Dahil merong isang plot twist na naman po sa kanyang buhay. Siya pala ay nakikipaglaban sa breast cancer. July two thousand two, si Nellie ay nagbigay raw ng zero point six grams ng methamphetamine sa isang informant. Diyos ko. Five days later, bumili naman siya ng sampung libong tablets mula dito at naaresto. July two thousand two, nagplead din ito ng guilty sa drug charges at noong June two thousand six, napagdaanan niya na lahat, nakalaya ito mula sa women's facility malapit sa California. Pero tandaan natin na meron itong breast cancer. So ito ngayon yung tanong, no? Ano naman yung nangyari sa bata kay Willie Nesler? Traumatized siya syempre at lumaki na halos walang magulang. O iisipin mo, ano kaya yung epekto nito sa isang bata? Siya po ay nagkaroon din ng sarili niyang mga problema at convicted ng first degree murder noong two thousand five. Grabe! Dahil sa stomping to death ng isang lalaking hinire para linisin ang family property nila sa Sonora. And this time siya ay twenty-three years old lamang, napakabata. At naniniwala ito na yung lalaki raw eh may kinukuha ng mga belongings ng kanilang pamilya. Siya ngayon ay nagsaserve ng twenty-five years to life na sentensya. Sabi nila, na pinatay niya itong si David Davis isang oras lamang matapos siyang palayain after thirty days ng pagkakakulong dahil inassault niya naman ito ng nakaraan. Dito na tayo ngayon babalik sa kwento ni Ellie. Alam nating may sakit siya at pinapayagan naman daw itong anak niya na tumawag-tawag sa kanya. Nasa ospital na pala ito at kinausap na ang kanyang mga kamag-anak tungkol sa kanyang kondisyon. Alam nilang lahat na malubha na ang kanyang karamdaman at anytime ay maaari raw itong pumanaw. December two thousand eight, si Ellie Nesler ay namatay dahil sa breast cancer. Napakarami po yung nagbigay pugay pa rin sa kanya kahit medyo naging magulo itong kanyang kaso, no? Kahit na may mga drug charges siya. In popular media, dahil sa kakaibang kwento ng kanyang buhay na mala teleserye, nagkaroon pa siya ng T V film na pinamagatang Judgment Day, The Ellie Nesler Story. Ganun eh, parang sa atin lang din, di ba? Nagkakaroon din tayo ng mga Calvento Files, mga ganun. Meron din pala silang ganyan, di ba? Which is base sa insidente ng kanyang pagpatay kay Daniel Driver, kung saan ang aktres na si Christine Lahti ang gumanap bilang si Ellie Nesler. At dito na nga po nagtatapos ang kwento ni Ellie Nesler, thirties. Si Ellie po ay isang ina na hindi na naghintay ng hustisya. Isang ina na hindi na umasa pa sa legal system. Isang ina na sa harap ng sakit, ng galit, at takot na bumalik ang halimaw na sumira sa pagkabata ng kanyang anak ay siya na mismo ang nagpasya kung ano ang magiging dulo ng kanilang laban. Right then and there, pinaputukan niya. Pero ito ngayon ang tanong na hindi madaling sagutin. Kung ikaw po ang isang ina, kung ikaw ang mismong nakakita sa anak mong nadudurog sa loob, natatakot at ninakawan ng inosensya. At makikita mo rin na nandoon yung taong gumawa sa kanya nito. Ilang metro lang ang pagitan sa'yo. Humihinga, tumitingin, at ngumingisi pa na parang niloloko ang pain ng anak mo. Magagawa mo kaya ang ginawa ni Ellie Nesler? Kakayanin mo ba ang kumitil ng buhay ng isang tao para sa ikapapanatag ng loob ng anak mo? O pipiliin mo ang hustisyang mabagal pero legal? Hindi madali ang katanungang ito pero gusto kong malaman ang inyong kasagutan. Pero sigurado akong lahat ng magulang ay may hangganan po, no? At kapag nasagi mo yung hangganan na yan, magiging iba na ang iyong mundo. Kayo, thirties, kung kayo ang nasa sitwasyon ni Ellie, ano ang pipiliin nyo? Ngayon, tititigan natin muli ang mga larawan ng inang si Ellie Nesler, ang mga larawan ni Daniel Driver, at ang mga larawan ni William Nesler. At tatanungin ko kayo, si Nellie Nesler ba ay isang bayani? Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell, at iti-take ko lang din po itong time na ito para i-promote ulit yung aking travel channel. Gaya na nasabi ko kanina, aalis po ako Marami po akong pupuntahan at baka doon na rin ako magkwento ng mga true crime stories natin, no? Gusto ko lang din pong linawin na hindi po ako hihinto dito. Patuloy pa rin po yung ating true crime stories. Pero madadagdagan na tayo ng isang channel kung saan makikita nyo yung kabilang side ko. Yung side ko na natatakot, natutuwa, nagbibiro. Dahil alam ko marami sa inyo yung nag-aabang dito eh. Kaya papakita ko lang na ang unang naging adventure ko po ay yung trip namin sa Taiwan. Ayan, tapos I think sa time na na-upload namin itong episode na ito is tapos na po yung first series namin. Ang next na pupuntahan ko po ay Thailand at marami pa po akong pupuntahan. So sana suportahan nyo ako dyan. Tatapusin ko po ang video na ito ng isang snippet ng aking paglalakbay. Anyways, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.
Ikaw naman, gusto mo?
Bitaw na raw.